Nay, ano sira ng bike mo?
Na laka.
Ah, naplatan? Meron akong pantapal, Nay. Ilagay mo muna sa tabi, tulungan kita, Nay.
Tapos, anong gagawin niyo po?
May pantapal po ako ng gulong.
Eh, paano natin ma, ano, wala akong pang hangin.
Ay, meron po ako, Nay. Kompleto po ako sa gamit.
Talaga?
Ah, dito muna tayo, Nay, sa tabi, oh.
Talaga? Salamat. Ah, very good ka naman. Kompleto ka.
Ah, opo, kasi nangyayari rin sa akin yan, eh. Kanina pa kayo nagtutulak, Nay?
Hindi, diyan lang ako.
Soldiers?
Oo.
Ah, saan pa kayo papunta, Nay?
Mag, ano, yung talong na ibidadaling ko sa school.
Ah, ihahatid niyo yung talong sa school?
Ihahatid ko, oo.
O, sige, Nay, bibilisan natin.
Oo, salamat. Dito, taga saan ka?
Ah, taga Binangonan po ako.